Oh, cotton candy na hubba-bubba! Oh, gusto ko ang Blue Jay. Ano? May lemon ako? Seryoso? Huwag kang mag-alala, Julie.
Kaya...
Hoy, guys! Pwede na bang magsimula? Gusto ko nang subukan itong cotton candy kaagad. Pero bago yan, tanggalin muna ang balot.
Maganda.
Wow! Kakainin ko ito ng sabay-sabay. Wow! Ang ganda ng sandwich! Ang tamis! Gusto ko ito! Gusto ko ring subukan ito! Pareho! Wow! Mga kaibigan.
Ano?
Ang cotton candy na ito ay naging chewing gum. Magpapalobo ng bula. Astig! Pwede ko itong paglaruan. Gusto ko rin yan. Phoebe, tara na! Ito ay... Pasensya na, Julie. Hindi ko nakuha.
Nahuli ko ito.
Oh, wag mo nang sabihin yan. Mike, ikaw na.
Ikaw na!
Oh, tama.
Oh, gusto kong subukan ang kapa ko. Ang astig!
Oh.
Ang suy.
Matamis! Gusto ko ng ilan pa para malaman kung paano kainin ito. Tatanggalin ko ang mga stick at ilalagay sa bibig ko.
Siguradong magtatagumpay ako. Ang saya mo. Ah, mali.
At ano?
Natutuwa ako.
Direkto lasang alak.
Judy, ikaw na! Sige, pero ayoko talagang kainin ito. Nakakatakot itong kakilakilabot na lemon. Ang asim nito. Oh, malambot. Sandali, hindi ito karaniwang lemon.
Hala, hala, hala.
Sino ang nangangailangan ng
Matamis pala ito. Ayos. Kakainin ko ito ng may kasiyahan.
Wow!
Napakatamis! At hindi maasim. Ang galing nyo! Masaya ako. Pink na marshmallow. Mayroon akong marmalade na mga oso. Asul sila. At mayroon akong bote ng dilaw na Fanta. Aba, swerte tayo! Tara, masaya akong simula ng pagbubukas ng pakete.
Ano ang susunod? Aalis na ako.
Ang cute at fluffy nila at masarap.
Hawakan!
Gusto kong kumain pa pero ilalagay ko sila sa barbecue stick. Maaari mo bang hulaan kung ano ang gusto kong gawin? Tama, gusto kong i-roast sila. Pasok natin ang apoy! Tingnan mo ang ginagawa ko!
Oo, oh, ang galing niyan. Oh,
Oh, Phoebe, nasaan ang apoy? Ay naku! Nasunog ko ang mga marshmallow ko! Oh, natunaw na lahat at nasa mesa na. Sa kabila ng lahat, sulit pa ring subukan.
Ang sarap. Gusto ko pa. Ang tamis. Ayos lang ba siya? Ang weird niya. Mike, ikaw naman. Sige, ang marmalade ko.
Ang mga beer ay tiyak na napakasarap. Basta,
Tingnan mo kung gaano sila ka-cute.
Maaari ko pang paglaruan sila. Oh, oh.
Ako, kakainin ko na ito ngayon. Pero hindi ko pa ilalagay ko sila sa mesa at...
Kita kits!
Kinakain. Kinakain sila.
Ha! Hindi ko pa nga ginamit ang balakang ko! Julie, dali na!
Subukan natin! Sandali, may problema sa Fanta ko. Ah, alam ko na. May jelly. Hindi ko pa nasubukan ito dati.
Sawa na ako rito.
Wow! Ang sarap at napakasaya! Bunny? Oh, hindi. Aray, baby. Oh.
Alam. Naku.
Isang pagsusulit?
Ay, dahil ito sa akin.
Wow! Candy ito! At may mga saging ako. Wala na silang marshmallow. Lahat ay simple para sa akin. Pero masarap! Isang pink na cupcake. Hindi, Phoebe, ako muna. Subukan natin ito. Mahal ko ang mga marshmallow na ito.
Tumigil ka. Tumigil ka. Pakiusap. Hindi.
Hintay! May tsokolate sa loob! Ang galing. Ano? Oh, anong nangyari sa akin? Hindi ko maintindihan. Sige, subukan natin ulit. Om, nom. Ano ang ginagawa mo? Ginagawa nila siyang unggoy. Julie! Huwag mong kainin yan! Tara na! Wow! Kita mo, medyo nakakatakot yan! Ano ang ginagawa niya? Ah, masarap iyon, pero... Ano? Oh, ano ang nangyari sa akin? Bitiwan mo ako. Bakit ako nasa mesa? Pasensya na, wala akong natatandaan.
Sige.
Ah, ako na! Tingnan ang mga lollipop. Lahat ay ayon sa gusto ko, asul at masarap. Wow, kakainin ko silang lahat.
Patayin sila kaagad!
Ah?
Ayos!
Ako na ang susunod! Ang ganda ng pink na cupcake na ito. Gusto kong tikman ang cream! Ang sarap! Gustong gusto ko ito.
Umalis.
Julie, gusto ko ring subukan.
Pakiusap, iwan mo akong mag-isa. Ang ganda ng pakiramdam.
Pakainin mo ako.
Ito ang pinaka nakakasukang laro.
Matatapos!
Napakanya. Oh, gumana!
Isawsaw natin siya sa kremang iyon.
Hindi maaari! Nailigtas ka na! Oh, ano ang ginawa mo?
Ano ang ginagawa mo, baby?
Sabi ko. Oo, pwede kong dilaan ang tira-tira sa mukha ko at pwede ko rin silang kainin mula sa plato ko. Sarap! Parang baboy siya! Para saan ang button na ito? Hindi ko alam.
Tara na.
Isang asul na donut?
Ano? Sandali! May itlog ba ako ng manok? Seryoso? Ano? Dahil walang gustong mauna, magsisimula ako. Meron akong masarap na donut at masaya ako. Tingnan mo! Isang spaghetti! Kaya kong paikutin ito sa daliri ko at kainin ito kasabay.
Wow! Ang sarap! So,
Ikaw na, Julie. Talaga? Sige, basagin na natin ang itlog. Nako, natatakot ako. Nakakdiring talaga. Sumasang-ayon ako. Ang hilaw na itlog ay talagang nakakasuklam. Pasensya na mga kaibigan, hindi ko kaya. Kailangan mo talaga. Ah, sa palagay ko ay magandang ideya yan, Mike. Gumawa tayo ng hugis itlog. Baka maging masarap ito sa ganitong paraan. Binabasag ang lahat ng itlog sa isang blender. Ay, naku! Pasensya na, Mike! At ang huli, ang galing. Ngayon, haluin na natin lahat. May nagsasabi sa akin na hindi ito magiging maganda. Kailangan na lang ibuhos ang lahat sa magandang baso. Hindi pa rin ito kaya-aya. Teka, isang ideya. Heto ang straw. Ayoko. Sige, gawin natin ito. Oh, hindi na kaya. Napakasama nito. Oh, halika na, baby. Ako, hindi ko naman alam kung ano yun. I-click na natin ang button. Sino ito? Magandang hapon.
Para sa akin ba ito? Ah, ano ang laman?
Oh!
Ano ito?
Etong damit! Ah, para lang ba sa kanya yan? Paalam! Ah, mukhang para sa akin lang daw ito. Sige, subukan natin itong candy. Ay, mga kaibigan, ay hindi.
Ito ay masyadong maasim. Masama ang pakiramdam ko. Oo, ay...
Kailangan nating tumakbo! Wow! Meron akong cheese sauce at french fries na nasaan yung emojis at meron akong maanghang na takis. Meron akong makinis na puppet. Napaka-cute at hugis puso. Hayaan niyo akong magpasya kung sino ang mauuna. Ako ito. Tara na. Wow! Ang galing! Oh, amuyin ko nga. Hintay, pwede ko itong kainin. Oh, ang sarap nito.
Oh, salamat. Iyan ay maganda.
Trabaho.
Mga kaibigan, gusto ko ito. Sipsipin mo ito. Oh, ako naman. Sige, ito na. Subukan ko ang fries ko.
Yun ang unang ikinainis ko.
Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Halik! Kaya ko rin yan. Oo, at ngayon astig na ako. Ipatong natin ang lahat ng emojis sa isa't isa. At narito ang aking bundok ng mga emoji. Ilang cheese sauce sa itaas. At subukan natin. Talaga namang masarap. Mas masarap to kasama ang cheese sauce.
Mata, kalahati.
Ahahaha! Julie, bilisan mo! Gusto ko ring subukan ito. Sige, bigyan mo ako ng ilang segundo.
Ayos na ayos yan.
Tapos na. Ayos, nakuha ko si Hang. Gusto kong subukan ang mga cool na chips na ito.
Nambubuli sila! Astig! Pero masyadong...
Wow! Ang anghang!
Ayan, na-slice na. Oh.
Gusto ko ang inalisang lamang isda. Ayos! Oh, wow! Kinain ni Mike lahat. Nako.
May mali! Lahat ay nagdudulot ng hapdi sa bibig ko.
Walang paraan. Ano ito?
Oo, sandali. Oh, gumagaling na.
Mga babae, maraming salamat.
Ang daming trabaho!
Anong gagawin ko nang wala ka?
Pinako ng isang kusinero.
Kamusta mga babae? Tingnan natin kung ano ang meron kayo.
May asul na hababuba si Julie at si Britney.
Ay naku! Isang nakakakilabot, nakakadiring ipis sa loob ng lollipop. Diyos ko! Brittany, tumigil ka! Hindi mo ito matatakasan. Isa itong hamon, pero may ipis doon. At baka buhay pa ito. Natatakot ako. Subukan natin ng kaunti. Apakasarap nito. Gusto ko ito. Julie, masarap ito. Sige, tingnan natin kung ano ang meron ako. Ang blue gum ay hindi pwede maging masama.
Subukan natin at alamin. Kamusta?
Tingnan mo kung gaano kahaba.
Oo nga!
Gusto ko ito!
Yaku! Kinain ko ba ito? At! Wala! Malaki ang pamilya ko. Oh? Oh?
Tara na, pare.
Ang sarap! Magpapalobo ako ng malaking bula. Tingnan mo, Britney!
Mayroon kang bula. Ipis. Tama?
Naku! Wala na ba siya?
Ano ito? Ano ito?
Akin ang lahat! Bangungot! Kunin mo ito mula sa akin! Oh, nakakainis! Nakatakip ito ng...
Mananatili ako kung sasabihin mo sa kanya na mag-isip.
Ang kakaiba? Oh, Julie?
Hi! Wow! Tignan mo yan. Tara na gawin natin to.
Kinang.
At may marmalade na mga mata at sprinkles ako!
Ano ito?
Ang galing! Gusto kong subukan ito agad. Sino ang mauuna? Sige, ikaw na, Britney. Ang cute ng lip gloss ng Barbie na ito. Gusto kong subukan!
Oh, ang sarap nito. Tingnan natin kung paano ito titingnan sa mga labi ko.
Salamat sa panunood! Astig! Pwede ko nang halikan ang lahat ngayon. Julie, isang matamis na halik para sa'yo.
At ngayon?
Gusto kong subukan ang matatamis na sprinkles. Mukhang ang sarap. Pwede ko pa nga itong paglaruan ng kaunti. Ayos! At ngayon, ibuhos natin lahat ng sprinkles sa plato.
Kamusta? At ngayon, oras na para isawsaw ang ating labi doon.
Wow, Julie! Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Oh, napakaganda. At ngayon, maaari ko nang kainin ang lahat. Gusto ko ito! Ano ang ginagawa ni Julie? Halika, tikman mo ang iyong mga candy. Tama, subukan natin ito. Mukhang astig. Hindi ko gusto ang aking mga mata. Oo nga.
Kapayapaan!
Narito na ang bote ng asul na sprinkle.
Oh, tingnan mo yan. Nasa plato ko na lahat. Bababad natin ang mga mata dyan. At subukan natin. Oh, tingnan mo yan. Sobrang sarap nito. May berry gel sa loob.
Kahanga-hanga. Ah! Iyon ay perpekto! Ngayon, oras na para uminom ng likidong candy mula sa mga tubo. Ang sarap! Gusto ko ito. Maaari na tayong magpatuloy. Ano ang nasa ilalim ng iyong klosye? Buksan mo ito! Wow! Meron akong Mentos. At napakalaki nito! Gusto ko nang subukan ito kaagad. Buksan natin ito.
Ano?
Kinukuha namin ito at isinusubo sa aming mga bibig.
Oh, ang galing niyan!
Masarap ang Mentos. Britney, ano ang meron ka? Wow! Isang drinking hat! Ang astig nito! Julie, ano sa palagay mo? Pink na Coke ito. Hindi ko pa ito nasubukan dati. Ilalagay natin sa mga gilid. Binubuksan ang mga lata. At ilagay ang straw doon. At ngayon, oras na para subukan ito. Talagang kulay rosas ito! Ang galing! Oh, Julie, gustong-gusto ko ito. Pasensya na, iinumin ko ito mag-isa. Talaga?
Walang oras!
May naisip ako. Pwede mong lagyan ng ilang Mentos ang libro niya.
Siguradong magsisimulang bumula ang inumin. Tingnan natin kung paano siya magre-react.
Ano ito? Oh, nagbubula ito ng sobra! Hindi ko man lang... Julie! Oh, ngayon si Julie ay natakpan ng coat. Pasensya na. Pero nakakatawa yon. Buksan mo muna! Magaling! Tingnan natin. Nagsabog si Julie ng candy. Subukan natin ang isa. Alisin ang balot. Ang tamis! Gusto ko talaga ito. Masarap! Yum! Ngayon, tingnan natin ang kawali na ito. Wow! May masim na tsokolate.
Hindi ko alam.
Alam mo ba, pwede tayong kumain ng candy at gel sabay. Gagawa ako ng cake na gawa sa marmalade at maasim na gel. Siguradong napakasarap nito! Ilang layer!
Kung tutuusin.
Hindi na ako makapaghintay na subukan ito!
Astig! Sarap. At nakakalungkot talaga ito. Tiyan!
Maligayang pagdating.
Salamat.
Julie, ano ang meron ka? Alamin natin ngayon.
Wow, ang astig tingnan.
Oh, ito ay candy ng nerds. Ilabas natin!
Oh, ang ganda!
Buong buo ito. Subukan natin!
Ano?
Oh, ang sarap nito! Amuyin mo, buddy. Hayaang malasahan niya ang aking maasim na gel. Ibubuhos ko ito dyan. Huwag mo lang ipagsabi. Tingnan natin. Sa tingin ko, tama na yan.
Usap!
Oh, hindi ko kaya. Bakit ang asim? Ano? Nakakatawa yon.
Hindi na ako makapaghintay na malaman kung ano ang meron tayo ngayon.
Wow! Meron akong asul na toilet at isang lollipop. Subukan natin ang Chupa Chups! Oh, asul at masarap ito!
Interesante.
Ngayon, gusto kong subukan ang pulbos na ito at...
Tikman mo ang iyong tsaa.
Sa loob ng banyo, nag-aabot ng tips sa Chupa Chups.
At subukan ito. Oh, ang sarap! Gustong-gusto ko ito!
Nadudulas ako.
Britney, bakit ka nakatingin sa akin?
Gusto mo yan?
Kita mo. Tara na.
Maganda. Ano? Hindi maaari. Kailangan mong buksan yo. Sige na, Britney. Gawin natin ito. Ako rin ay isang Chupa Chups. Tingnan mo yan. Hugis sing-sing ito.
Ano ang ginagawa mo?
Ang hirap noon, pare.
Kahit kailan.
Nagawa natin ito. Ngayon gusto kong subukan ang gel na ito. Mukhang maganda.
Ibig kong sabihin, para bang...
Napakalinis! Ayun. Pipisilin ng kaunti sa ibabaw at panahon na para subukan ito. Gusto mo? Nakakamanghang sarap nito kasama ang lollipop! Panahon na para sa bagong merienda. Ano ang meron ka? Oh, nakakain na papel at matamis na gel. Subukan mo.
Literalmente.
Julie, simulan mo na.
Tigaw siya sa...
Ang ganda-ganda.
At masarap ito. Nam-nam! Britney, kamangha-manghang bata.
Wow, Troy!
Napakaganda at matamis.
Tagumpay tayo.
Kamangha-mangha. Napakasarap. Ano ito? Teka, papel na nakakain ito. At alam ko na ang gagawin. Iguguhit ko ito. Tingnan mo ang ngiting ito. At ngayon, subukan natin ito.
Ang sarap.
Hindi ko makita.
Mahilig ako dito. Ano ang dapat kong gawin? Tama, may maganda akong ideya. Makakagawa ako ng papel na eroplano. Tingnan mo kung gaano ito kaganda. At lumilipad ito. Joey, saluhin mo.
Ano?
Hindi! Naku, ano? Wala na akong papel? Pero hindi ko man lang nasubukan. Sa totoo lang, may naisip ako. Pwede mong ibahagi ito sa akin at maglaro tayo ng tic-tac-toe gamit ang ating gels. Kung sino man ang manalo ay makakakuha ng edible paper. Aba, cool na laro ito! Gawin na natin ito. Hindi ko ibibigay sa'yo ang papel ko. Sige, gawin natin ito. Oh! Oo! Panalo ako! Ibig sabihin nito akin na ang papel ko. Kainin natin lahat. Ang galing ng gel mo. Hindi ba magaling?
Hindi ko na lalaruin si Clemens.
Oo nga. Sino ang mauuna? Pumili na kayo agad, mga babae. Ayan, nanalo si Julie. Well, ito ay parang soda o juice at isang baso na gawa sa marmalade. Tingnan natin ito.
Talaga?
Oh, ito ay napakasarap! Nagustuhan ko ito. Britney, ipapakita ko sa iyo ang isang bagay na talagang astig. Mayroon akong nakakain na baso. Pwede akong magbuhos ng juice diretso dito. Tingnan mo yan.
Wow, ang sarap!
100. Malinaw.
Teka, oras na para buksan mo ang iyong cloche.
Kailangan maglakad.
Tama.
Ano?
Wow! Mayroon din akong basong jelly at sumasabog na caramel. Buksan natin ang pakete at ibuhos ang lahat sa baso. Para bumula ito, kailangan ko ng likido.
Ano ang ginagawa?
Julie, pakiabot naman. Ano, gusto mong kunin ang juice ko? Kahit na, alam mo, kaya ko itong kunin. Hayaan mo nga ko na ang magbuhos.
Oh, ang galing, Britney!
Pwede bang makahingi ng kaunting pumuputok na caramel mo? Ano? Pakiusap!
Sige.
Yehey! Wow! Tingnan mo yan! Bumubula! Maginuman tayo!
Tigil! Paano?
Ang sarap! Ngayon gusto ko nang kainin itong baso. Sulyap! Talagang nagustuhan ko ito, Brittany.
Magaling.
No, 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 no!
Handa na?
Ang bola? Oo nga. Salamat sa panonood. Huwag